Hey, what's up mga bro?
Apat na players na nais ni Coach Tim Cone makasama sa kanyang Gilas lineup nasubmit na. Sino-sino nga kaya ang mga ito, alamin. At bihira mangyari ito, Coach Tim Cone may offer sa ibang bansa para maging consultant. Sa tingin mo, tatanggapin kaya ni Coach Tim ang offer na to at para makabalik na si Coach Chot Reyes sa Gilas, payag ka ba? Tunghayan ang lahat ng yan para sa video natin ngayong araw.
Pero baka naman pwede kang mag-subscribe sa aking channel na medyo malamya, pero sa umpisa lang yan at babawi sa dulo.
Kinoconsider na nga ni Coach Tim Cone ang posibilidad na magdagdag ng apat na player sa kanyang lineup sa OQT dahil daw baka hindi makapaglaro ang ilang Pinoy hoopers na naglalaro ngayon sa Japan. Dagdag pa ang mga injuries ng ilang Gilas players at personal issues gaya na lang ng issue ni Jamie Malonzo kamakailan. Dahil nga sa mga posibleng issue na ito, nagsubmit na ng apat na additional player si Coach Tim para sa kanyang binubuong lineup para sa OQT at para na rin lumawak ang pool ng Gilas players na sasabak sa ilang games ngayong taon. Kabilang nga sa mga matunog na pangalan na nais daw umano makuha ni Tim Cone ay si Arvin Tolentino. Ang 6'5 guard nga ay isa sa mga nais makuha ni Coach Tim para sa Gilas dahil nga sa versatility ng batang player. Naglaro nga under Tim Cone si Arvin sa koponan ng Ginebra, kaya naman tiwala na si Coach Tim sa kayang gawin ni Tolentino. Isa pa nga sa nais makuha ni Coach Tim ay ang 6'2 guard na si Jordan Heading. Matapos nga patunayan ni Heading na deserving niya rin makapasok sa Gilas lineup, ay isa rin si Heading sa nais ni Tim Cone na makasama sa Gilas. Wala rin masyadong tanong kung ano ba ang kayang gawin ni Heading sa loob ng court at alam naman natin na deadly ang shooting nito sa tres. Kailangan kailangan pa naman ng Gilas ang stretch 2 to 3 shooter kung sakali mang mahirapan si Kai Sotto sa ilalim. Ikatlo sa nais makasama sa Gilas ni Coach Tim ay ang 6'9 Kapampangan baller na si Justin Baltazar. Isa si Justin Baltazar sa maituturing na fit sa sistema ni Tim Cone at pwedeng makatandem ni Kai at Edu sa ilalim. Maaari kasing gawing 2 to 3 ni Coach Tim si Justin kung sakali mang magsabay sila ni Edu at Kai dahil alam naman natin na may shooting din naman si Balti sa labas. Ilan lang naman yan sa mga posibilidad kung sakali mang makapasok si Balti sa final lineup ni Coach Tim Cone. Sa ikaapat na pwesto naman, alam ko na majority sa atin ay nais makasama ang player na to. Hustle at pure energy ang dala ng ikaapat na player na nais ni Tim Cone sa kanyang lineup. Siyempre, sino ba naman ang ayaw makita si Rhenz Abando sa Gilas lineup? Dahil isa lang naman si Rhenz Abando sa mga umusbong ang pangalan sa katatapos lang na FIBA World Cup 2023. Yun nga lang ay under Coach Chot Reyes pa siya naglaro at hindi nagamit ang full potential ng bata. Pero kung hustle plays lang naman ang pag-uusapan, Sa type of play ngayon ni Tim Cone, ay swak na swak si Abando. Sa tingin ko ay pwede siya maglaro ng 1 to 2 position under triangle offense dahil may shooting rin naman si Abando sa labas at kayang-kaya makipagsabayan sa rebounds. Pagdasal na lang natin na maging healthy si Abando bago ang OQT at hindi siya ma-injured kagaya ng nangyari sa kanya sa KBL. Samantala, hindi lang nga sa mga players ng Gilas ang nakatatanggap ng offer sa abroad. Maging ang Gilas head coach na si Tim Cone ay nakatanggap nga raw ng offer mula sa Japan B League para maging consultant. Ayon nga sa source, ay milyon-milyon nga ang offer sa Gilas coach sa Japan B League matapos nga ang napakagandang performance na ginawa niya sa FIBA Asia Cup qualifiers. Sa tingin mo, tatanggapin kaya ni Coach Tim ang offer na to at para makabalik na si Coach Chot Reyes sa Gilas, payag ka ba?